Nagsisimula ang pelikula sa mga sasakyan ng pulis. Sa isa sa mga kotse, may isang kriminal, at isang babaeng pulis na nagngangalang Hale sa tabi niya. Napansin niyang tila nalilito at kinakabahan ang kriminal. Kaya't hiniling niya sa driver ng kotse na huminto sa gilid ng kalsada, at tinanggal ang saplot sa mukha ng kriminal. Sinisikap niyang aliwin siya sa pamamagitan ng pakikipag-usap sa kanya, at tinitiyak sa kanya na walang masamang mangyayari sa kanya. Kapag naramdaman niyang hindi na nababalisa ang bata, iniulat niya na maaari na nilang ipagpatuloy ang kanilang pagmamaneho papunta sa korte. Pagdating nila sa korte, may mga mamamahayag at mamamayan na naghihintay sa kanila. Sinubukan ng isang mamamayan na lapitan ang sasakyan ng pulis, ngunit mabilis siyang pinigilan ng pulis, at hiniling na umalis. Sinubukan ni Helen na protektahan ang kriminal para makapasok sa korte, ngunit may bumaril sa ulo ng kriminal, at namatay siya kaagad. Sa detention cell, isang tao ang nagising dahil sa ingay. Siya ay isang preso, at makikitang ginagawa niya ang kanyang pang-araw-araw na gawain sa kulungan, gumising ng maaga at pumunta sa labas. Habang naglalaro ng chess, nakita niya ang isang grupo ng mga preso na nanggugulo sa isa pang preso. Sa una, hindi niya ito pinapansin, ngunit pagkatapos ay lumapit siya sa kanila, at inanyayahan ang nabuli na preso na maglaro ng chess. Pareho silang pumunta sa chess table, at pinayuhan ng lalaking nagngangalang Zaid ang batang bilanggo na sundin ang mga alituntunin ng bilangguan, upang manatiling ligtas siya. Nang tanungin ng binata kung may naghihintay sa kanya sa labas, hindi sumagot si Zaid, bagkus ay hinikayat siyang magpatuloy sa paglalaro ng chess. Kinagabihan, umupo si Zaid para gumawa ng ibon mula sa papel. Sa kanyang mesa, may larawan ng isang batang lalaki na nagngangalang Noah. Sinabi sa kanya ng warden na bumibisita ang kanyang ama, ngunit ito pala ay si Halo. Tinanong niya kung kilala niya si Mater, na pinuno ng mga gangster na nagre-recruit ng mga batang lalaki. Sinabi niya na hindi niya siya kilala at nagtataka kung bakit siya nagtatanong. Sumagot siya na gusto niyang pigilan ang mga aksyon ni Mater, at nag-alok sa kanya. Iminumungkahi niya na pasukin niya ang gang ni Mater, at kung magtagumpay siya, palalayain siya ng pulisya. Gayunpaman, hindi niya sinasagot ang kanyang alok, at binanggit ang pamamaril sa harap ng korte, at kung bakit hindi nila naprotektahan ang bata. Tinanong niya kung gusto niya ng normal na buhay tulad ng dati, at hanggang kailan niya mamimiss ang pamumuhay kasama ang kanyang anak na si Noah. Nang hindi nasagot ang tanong, tumayo siya at bumalik sa kanyang selda. Sumulat siya ng liham kay Noah, binabati siya ng maligayang kaarawan, ngunit nagpasya siyang huwag ipadala ito. Sa halip, mas pinili niyang matulog. Gayunpaman, sa kalagitnaan ng kanyang pagtulog, ginigising siya ng warden, at inanyayahan siyang lumipat sa ibang selda ng bilangguan.
Natagpuan niya ang kanyang sarili sa selda ng gangster, at nagtataka kung bakit siya inilipat. Ang warden ay hindi nagbibigay ng sagot. Sa selda, nakita niya ang papel na hugis ibon na ginawa niya, at napagtanto na inilipat siya sa selda ng gangster para sa isang espesyal na misyon. Kinaumagahan, nagulat siya nang pumasok sa kanyang silid ang isang grupo ng mga preso. Kinuha nila ang larawan ng kanyang anak na nasa dingding, na pinagtatawanan kung babae o lalaki si Noah. Nagalit si Zaid nang kutsain nila ang larawan, at nauwi sa paghampas sa isa sa mga bilanggo, at tuluyang umalis ang gang. Sa gabi, sinubukan niyang tawagan si Noah para batiin siya ng maligayang kaarawan, ngunit tumanggi si Noah na sagutin ang tawag. Kinaumagahan, binisita ni Hale si Zaid sa kanyang selda sa bilangguan. Sinabi niya sa kanya kung papayag siya sa misyon, ibabalik niya ang kanyang buhay sa dati. Mukhang natutuwa siya sa kanyang tugon, at ipinakita sa kanya ang isang liham ng parol na inihanda niya. Maaari siyang maging malaya kapag natapos na niya ang misyon na ito. Ipinaliwanag niya kung paano siya makakalusot sa gang na pinamumunuan ni Motor sa pamamagitan ng isang deal, ngunit kailangan muna niyang kunin ang kanilang tiwala. Isang araw, kumilos si Zaid. Nakaharap at nakalaban niya ang isang gangster sa bakuran ng bilangguan. Kinabukasan, hinihiling sa kanya na makipagkita sa isang tao. Pinag-usapan nina Zaid at Adel ang nangyari noong nakaraang araw, nang makipag-away si Zaid. Napagtanto niya na si Adel ay may hawak na impluwensya sa bilangguan, ngunit binanggit niya ang pagkakaroon ng magandang relasyon sa ilan sa mga gwardya, at nagpasya silang magtulungan. Nakatanggap si Zaid ng utos na harapin ang isang binata mula sa lugar, ang anak ng isang patutot na nakakulong sa selda isandaan at limampu't pito. Naglalakad si Zaid kasama si Adel at ang kanyang grupo upang salubungin ang binata sa selda isandaan at limampu't pito. Sa kanyang pagtataka, ito ay ang parehong binata na nakipaglaro siya ng chess. Pagkatapos, siya ay inilabas mula sa bilangguan. Pumunta siya sa isang mataas na gusali, at nagtanong sa isang binata na nagngangalang Didi para sa direksyon patungo sa ikadalawamput tatlong palapag. Ang gusaling ito ay kung saan nakatira si Zaid. Pagkatapos makalanghap ng sariwang hangin sa kanyang balkonahe, pumunta siya sa isang eksibisyon at nakilala si Stein, na nagtatrabaho doon. Binabati siya ni Zaid sa kanyang pagbubuntis. Gayunpaman, hindi niya inaasahan na malaya siya, at hindi siya handa na makita siya. Nagtatalo sila, ngunit determinado si Zaid na makita ang kanyang anak. Sa kalaunan, pinayagan ni Stein si Zaid na panoorin si Noah na nagsasanay ng soccer. Pagsapit ng gabi, nakatanggap si Zaid ng tawag mula kay Jimmy, na humiling sa kanya na magkita sa labas ng gusali. Sumakay siya sa isang kotse, ngunit biglang pinahinto ni Jimmy ang sasakyan, at may humawak sa leeg ni Zaid mula sa likuran.
Ipinaliwanag ni Jimmy na babantayan niya siya, dahil alam niya na si Zaid ay isang doktor. Kino-question din niya ang intensyon ni Zaid kay Adel at sa grupo nito. Pagkatapos ng engkwentro na ito, ibinaba si Zaid sa gitna ng kalsada. Kinabukasan, nakipagkita si Zaid kay Haile sa isang eksibisyon. Ipinaalam niya sa kanya ang tungkol kay Jimmy, na patuloy na sumusunod sa kanya. Binibigyan ni Haile si Zaid ng microphone at G P S device upang makakuha ng impormasyon tungkol kay Mater. Tiniyak niya sa kanya na sila lang ang nakakaalam ng planong ito, at maniniwala ang pulisya na si Zaid ay bahagi ng gang. Pagsapit ng gabi, kinuha ni Jimmy si Zaid at dinala sa isang lokasyon. Bago pumasok sa kwarto ay tiningnan ni Jimmy ang mga gamit ni Zaid. Nasa loob ng kwarto si Mater at ang grupo niya. Inutusan si Zaid na magsagawa ng operasyon sa isang nasugatan. Hinihiling niya ang lahat na umalis sa silid para sa isang mapayapang operasyon. Hindi nasisiyahan si Jimmy tungkol dito, ngunit inutusan ni Mater ang kanyang mga tauhan na lumabas ayon sa kahilingan. Gayunpaman, nais ni Mater na manatili sa silid dahil ang nasugatan ay ang kanyang kapatid na si Nazhar. Nagtagumpay si Zaid sa pagtanggal ng bala sa baga ni Nazhar. Kinaumagahan, binisita ni Zaid ang bahay ni Stein, na may pag-asang makita ang kanyang anak. Sa kasamaang palad, hindi siya nakilala ni Noah. Gayunpaman, nananatiling umaasa si Zaid. Siya ay tinanggap bilang panauhin ni Noah, at inanyayahan siya ni Zaid na maglaro sa silid. Nang maglaon, sumama si Zaid kay Mater at sa kanyang grupo. Tinunton nila ang lalaking nakabaril kay Nazhar. Pagkatapos, pumunta sila sa kanilang base. Nagulat si Zaid nang makita doon si Didi, na kapitbahay niya pala. Maingat na nilapitan siya ni Zaid, at nalaman na si Didi ay isang espiya na nagtatrabaho para kay Mater, na binabantayan ang apartment ni Zaid. Si Zaid ay inatasan ng gawain ng pagkuha ng mga kalakal sa daungan. Bago umalis, naglagay siya ng tracking device sa kotse ni Mater. Nang makarating sila sa daungan, binalaan ni Jimmy si Zaid na kumpletuhin ng tama ang gawain, at huwag guluhin ang mga bagay-bagay. Ang mga kalakal na dapat ibigay kay Mater ay ninakaw ng mga tauhan ni Boba na nakabaril din kay Nazhar. Tumungo si Zaid sa kampo ni Bobo para kunin ang mga gamit. Sa una, si Boba ay nag-aatubili na isuko ang droga, ngunit si Zaid ay namamahala na bawiin ang mga ito. Bumalik siya sa kampo ni Mater at ipinaalam sa kanya ang tungkol sa sitwasyon, ipinaliwanag na ginamit ni Boba ang mga gamot, ngunit nagawa niyang mabawi ang mga ito. Sa una, si Mater ay nag-aalinlangan sa mga salita ni Zaid, ngunit kalaunan ay nakumbinsi siya ni Zaid. Iminumungkahi pa ni Zaid na maaari niyang makita si Bobo sa club dahil masama ang pakiramdam ni Bobo. Kinabukasan, sinamahan ni Zaid sina Noah at Stein sa dalampasigan. May casual silang pag-uusap. Sa gitna ng kanilang pag-uusap, iniisip ni Noah kung kailangang bumalik si Zaid sa bilangguan, o kung maaari siyang manatili doon.
Sagot ni Zaid na balak niyang manatili. Tinanong ni Noah kung ano ang ginawa niya upang mapunta sa bilangguan, at tumahimik si Zaid. Pagkatapos makipag-usap kay Noah, pumunta si Zaid sa library, at binigyan si Haile ng voice recording. Naglalaman ang recording na ito ng mga voice message mula sa huling labing apat na araw noong kasama niya si Mater at ang kanyang grupo. Sa ilang sandali, nagmuni-muni si Zaid sa kanyang mga aksyon kasama si Mater, at pagkatapos ay sinabi kay Haile na nagtanong si Noah tungkol sa krimen na naglagay sa kanya sa bilangguan. Tiniyak niya na balang araw, malalaman ni Noah na may papel ang kanyang ama sa pagtigil sa krimen. Ang kanyang paliwanag ay bahagyang nagpapagaan ng pag-aalala ni Zaid. Isang gabi, nakipagkita si Zaid kay Mater, na nag-utos sa kanya na sumama kina Nazhar at Didi para sa isang mas malaking trabaho. Huminto sila sa isang tindahan at nagkwentuhan sandali sa loob ng sasakyan. Mula sa malayo ay tinitiktikan na ni Haile si Zaid. Makalipas ang ilang minuto, pinaputukan ng dalawang lalaki ang sasakyan ni Zaid. Sa kabutihang palad, nakatakas sina Zaid at Didi, ngunit nawala ng buhay si Nazhar. Nagmamadali silang pumasok sa shop na binisita nila kanina, at sinundan sila ng dalawang gangster. Dumating din si Haile upang tulungan si Zaid na nagpasya na hayaang umalis si Didi sa shop, at muli siyang pumasok upang harapin ang mga gangster. Nagulat siya nang makita niya si Haile sa loob. Habang nag-uusap sila, nakita sila ni Didi, ngunit nagkunwaring hindi napapansin. Bumalik sina Zaid at Didi sa kampo ni Mater, at narinig ni Zaid ang isa sa mga tauhan ni Mater na binanggit ang isang G P S na nakakabit sa kotse ni Mater. Nararamdaman nilang may mali kapag may narinig silang pulis na papalapit sa pinangyarihan. Pinipigilan ni Mater si Zaid na umalis, pinapasama siya sa garahe ng gusali. Sa loob, pinahirapan ni Mater ang isang lalaking nagngangalang Racine, pinaghihinalaang maaaring nakipag-usap siya kay Bobo tungkol sa paghahatid ng droga. Inamin ni Racine ang akusasyon, ngunit itinanggi ang paglalagay ng tracking device sa kotse ni Mater, at dinala ng mga lalaki si Racine. Nakipagkita si Zaid kay Haile sa library, at ipinagtapat sa kanya ang tungkol sa pangyayari kay Racine. Nakonsensya siya tungkol dito, at gusto niyang umalis sa misyon, ngunit matatag na sinabi sa kanya ni Haile na ang pagtigil ay mag-iiwan sa kanya na mahina na hindi mahuli si Mater. Kinabukasan, nakipag-usap si Mater kay Didi at nagtanong tungkol sa insidente malapit sa supermarket nang barilin si Nazhar. Noong una ay itinago ni Didi ang katotohanan, ngunit kalaunan ay ibinunyag na nilapitan si Zaid ng isang babaeng pulis na hindi siya inaresto. Hindi nakapagsalita si Mater. Si Zaid ay gumugugol ng oras kasama si Noah sa isang amusement park, nag-e-enjoy sa mga laro at pag-uusap. Sa kanilang pag-uwi, sila ay binaril ng isang kotse, ngunit si Zaid ay namamahala upang makatakas, at ibinaba si Noah sa bahay ni Stein.
Hiniling niya kay Noah na tandaan na mahal niya siya, pagkatapos ay niyakap at hinalikan siya. Sa pagbalik sa kanyang apartment, nakita ito ni Zaid na magulo, at nawawala ang larawan ni Noah. Napagtanto niya na ito ay kagagawan ni Mutter, at ipinaalam kay Hila. Gayunpaman, nahuli siya ng mga tauhan ni Mutter pagkaraan ng ilang sandali. Dinala siya ni Mutter sa lugar kung saan pinahirapan si Racine, at pagkatapos ay ibinalita ang kanyang intensyon na bisitahin sina Noah at Stein. Nakiusap si Zaid na huwag silang saktan, at naghanda si Jimmy na bugbugin si Zaid. Ngunit nagawa ni Zaid na palayain ang sarili, natalo si Jimmy at ang iba pang mga lalaki. Pumunta siya sa punong tanggapan ni Mutter, determinadong harapin siya, ngunit una, kailangan niyang harapin ang mga tauhan ni Mutter. Nang sa wakas ay marating niya ang silid ni Mutter, nadatnan niya si Didi at ilang mga kabataan doon. Binaril ni Mutter si Zaid sa binti. Sa hindi inaasahang pagkakataon, lumaban si Didi laban kay Mutter, at tinutukan siya ng baril. Nagawa ni Zaid na barilin si Mutter hanggang sa kanyang kamatayan. Tinulungan ni Didi si Zaid, at umalis sila sa kampo. Pinauwi ni Zaid si Didi, at saglit niyang tinitigan ang larawan ni Noah. Sa loob ng ilang minuto, narinig niya ang mga sirena ng pulis na papalapit sa punong tanggapan ni Mutter. Wow naman! Doon nagtatapos ang pelikula mga idolo, salamat sa inyong panonood.